Hello sa mga subscriber ko sa Nakakamanghang Kaalaman. Alam mo, bibihira na lang ako mag-upload ng video, ng mga videos sa YouTube ko kasi busy tayo ngayon. Tatrabaho tayo bilang CNC machinist dito sa Taiwan. So, kung napapanood nyo pa rin minsan yung Nakakamanghang Kaalaman, good yun. Mag-upload pa rin naman ako pero paunti-unti na lang. So sa ngayon, mag-focus lang kayo sa pangarap nyo. Huwag kayong maghahabol sa babae. Maghabol kayo sa pangarap nyo. At yung babae, lalapit na lang yan. Lalapit na lang yan. Basta pataasin nyo yung value nyo, yung halaga nyo. Huwag kayong maghahabol sa babae kung nabuhay ka sa mundo to para maghabol lang sa babae. Huwag mo masyadong pahalagaan yung babae. Pahalagaan mo. Pahalagaan mo yung pangarap mo. Pataasin mo ang value mo. At kapag napataas mo na yung value mo, hindi magiging problema ang babae. Mas madali mo silang madidiskartehan kung mataas yung value. Yung mataas yung value mo. Pero kung hindi ka nangangarap, puro ka babae, hindi masyado mataas yung pangarap mo, malaking chance na maiwan ka niya. Kasi minsan may mga babaeng naghahanap na mas better na lalaki. So malaki ang chance na iwanan ka niya. Kapag hindi ka nag-focus sa sarili mo na maging better, siya, maghahanap siya ng mas better. Yung mas mabibigyan siya ng masusuportahan siya financially. At ikaw, kung wala sa'yo yun, syempre lilipat siya sa ibang lalaki na may bibigay yon. Kaya mas maganda kung mag-focus ka lang maging better. Ma-improve yung sarili mo. At yung mga babae, sila na ang lalapit sa'yo. Mas madali mo silang madidiskartehan. Tandaan mo yan. Yung pangarap mo, your value. Pataasin mo yung value mo. At hindi ka mahihirapang makapagdiskarte ng mga babaeng nagugustuhan mo. Habulin mo ang iyong pangarap at hindi babae. Ayun lang masasabi ko dyan. Peace! So, salamat sa mga nanonood ng mga Nakakamanghang Kaalaman videos. Alam ko kung bibihira na lang mag-upload, hindi na ako masyado active. Pero mag-upload pa rin ako. Yes. Yes, sir. Mag-upload pa rin. Bye.